Ngayon Maglaan tayo ng oras para panariwain ang ating pananampalataya sa Espiritu at sa babaeng kakasal na dumating sa panahon ng Espiritu Santo para sa kaligtasan ng sangkatauhan sa pamamagitan ng mga makasaysayang kaganapan noong unang pagdating ni Kristo at ng mga propesya. Ang Diyos ay hindi isang bitag. Ang Diyos ay hindi isang silo. Ang Diyos ay hindi isang batong katitisuran. Ang Diyos ay hindi isang malaking batong kabubuwanan. Kung gayon, sino ang gumawa sa Diyos na maging isang batong katitisuran, isang malaking batong kabubuwalan, isang bitag at isang silo? Ang Diyos ay naging isang batong katitisuran, isang malaking batong kabubuwalan, isang bitag at isang silo dahil ang mga nagaangking naniniwala sa Diyos ay nagkaroon ng baloktot na pananaw sa pag-iral ng Diyos. Dahil dito, nilikha nila ang sarili nilang Diyos sa kanilang mga puso iniisip na dapat nagawin ito ng Diyos. Dapat niyang gawin iyon. Sinubukan ng mga Hudyo na batuhin si Jesus sinasabing, ang isang tao ay nagaangkin na Diyos. Gayunman, hindi ba may malinaw na propesya sa Biblia na paparito ang Diyos sa lupa sa laman? Kahit na dapat nilang maintindihan ang tinuro sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia, patuloy silang gumawa ng sarili nilang Diyos. Ang Diyos ay hindi dapat na kumain, ni uminom ng tubig, ni matulog. Inisip nila na saan man siya magpunta, dapat siyang dumipad ng napakabilis sa kalangitan sa halip na gumamit ng anumang ibang paraan ng transportasyon, gaya ng kotse na gawa ng mga hamak na tao. Gaya nito, gumawa sila ng sarili nilang Diyos. Maaari ng gumawa ang Diyos ng mga mas takilang bagay kaysa rito kung hindi siya pumarito sa lupa para sa ating mga kasalanan. Pag tinignan natin ang Isaiah chapter 9 verse 6, sinasabi nitong, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang ano siya? Makapangyarihang Diyos. Paano dumating ang Diyos? Siya sabi nitong, siya ay pinanganak bilang isang bata. Hindi ba ang ipinanganak bilang isang bata ay nangangahulugan na pumarito siya sa lupa sa laman? Nagpropesya si Propetang Isaías tungkol dito 700 taon bago pumarito si Jesus sa lupa sa Isaiah chapter 9. Ang mga Hudyo sa panahon ng unang pagdating ni Jesus ay nagaangking lahat na nanimiwala sa Diyos at nakabasa ng aklat ng Isaiah. At ang kanyang pangalan ay tatawaging makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan. Hindi ba nila sana nagawang makinig sa kanyang mga salita kung mayroon lang silang wastong pagkaunawa sa Isaiah chapter 9 verse 6? Hindi ba natin masasabi na ang mga nagtangkang batuhin si Jesus ay hindi nakapaniwala kay Jesus bilang Diyos? Sa pagkakaroon ng pag-iisip na ang Diyos ay hindi kailanman dapat na dumating sa ganoong anyo, lumikha sila ng isang Diyos para sa kanilang mga sarili.